Ayan, good day mga kasisters. Ngayon ay gagawa ako ng kakanin. Pero pwede naman siyang ano, pwede siyang pang merienda, pwede namang pang umagahan. So, gawa siya sa ayan, glutinous rice. May glutinous rice ako dito. Tapos may karneng baboy. Ito yung karneng baboy ay tadtadin ko siya. Tadtarin. <laughs> Tadtarin. Hirap talaga magtagalog. Bali yung paghiwa ng karneng baboy ay liit-liitan ko lang. Parang panghalo sa spaghetti. Kita. Ayan. Nakagawa tayo ng kakanin ng biglaan dahil sa request ni Hana. Dahil ito yung magiging project daw nila sa entrepreneurship. Ano yun? TLE, subject. So, ididemo ko sa kanila kung paano gawin yung pagkain na to. Dahil ang kanilang pakay sa kanilang project ay pwedeng pang merienda, pwedeng basta nakakabusog. Ubusin ko na ito. Bali, puro laman ng karneng baboy ang ihalo natin. Kasi glutinous rice na yung ating gamit. So, laman lang at hindi kailangan natin yung taba talaga.
Ano karne ba yung baboy? Ano ba karne?
Ayan eh. Luto natin siya sa konting mantika lang. Kasi ay para lang maluto yung ating bawang sibuyas. Kasi kailangan ng maraming mantika dito. Ayan, bumango na. Ang toyo. Lagyan ko siya ng konting asukal. Lambutin muna natin yung karne. Kailangan maluto ng husto yung karne bago natin ihalo sa ibang paghaluan. Ayan. Para lang magkaroon ng lasa yung karne natin.
So ito na mga kasisters, nilagyan ko siya ng tubig. Pinahibas yung tubig. Ayan, pinatuyo ko talaga siya dahil ihahalo natin siya sa glutinous rice. Yun, kailangan yung wala talaga siyang sabaw. Bale, yung sabaw nito ay nanuot na dyan sa karne. Kaya yung karne ang may lasa. Okay, hango na ito.
Ay, hala. Mali tuloy.
Ito na yung nagawa natin mga kasisters. Yan, wala pang laman to. Yan. 15 piraso, ay 16. Yan. Kung malagyan natin lahat yan, marami na yan. Tigi-isa lang. <laughs> Tigi-isa. Magbabalot na tayo. Daming kalat. Yan lang yan muna. Ayan, maglalagay na tayo ng bigas. Yung bigas ay napilian na ito ng maayos. Tapos, hindi ko na siya hinugasan kasi pang sarili lang naman na paggiling to. Malinis. Bale, ayan, yung paglagay natin ng bigas ay kailangan hindi puno. Lagyan natin ng karne. Pag nilaga to sa tubig, mga kasisters, napupuno na siya ng kanin ito. Kaya ando na sa gitna yung karne. So, ayan, nakabuo na tayo ng isa. Ganyan lang yan. Ayan. Halo na yung karne at bigas, walang problema. Kasi ang karne ay para talaga dyan sa loob. Ayan. Yung unang gawa ko nito mga kasisters ay binasa ko yung bigas. Pero ngayon, tuyo yung bigas na nilagay ko. Yan. Papakulo muna ako ng tubig. Papakulo tayo ng tubig.
Nanay, sana all na lang lagi.
Ay mga kasisters, ako muna ang titikim para malaman ko kung anong lasa. <laughs> Hindi ko alam kung luto na or hilaw pa. Pero tingin ko parang luto na to dahil kanina pa ito ng laga, ng laga.
Ihi muna ako saglit. Babalik ako, babalik.
Yun.
Ihi lang.
Ganyan ang hitsura niyan mga kasisters.
Saan ba putor? Putor. Nga. Putor.
Sarap to sa kape ah. Yan, ganyan ang texture niyan mga kasisters. May kanin, may ulam na. Sarap. Sarap kapehan to. Sarap na malagkit. Init. Tamang-tama. Yung second batch ko na luto ay naka 6, 7, 8, 9. Ah, naka 9 piraso ah. Madami rin pala ito. Sa isang piraso pa lang, busog na busog ka na. Ito yung magandang baunin kapag nagta-travel kasi matagal siya mapanis.
Ayan. Yung una nito mga kasisters, may ginawa din ako sa mga vlog ko nakaraan, ay gata yung nilaga, panglaga ko dito. Yung puro gata lang, tapos may asin. Tapos gumawa ako ng sauce niya na minatamis or caramelized na sugar. Pero ito ay nilaga ko lang ito sa tubig dahil malinamnam na siya dahil may karneng baboy tayong nilagay. Ayan. Ayan. Kailangan walang kalat. Okay. Ito na lahat mga kasisters yung nagawa ko ng pangalawang gawa. Ito yung pinaglagaan natin nung unang batch. Ito na yung pangalawa. Kaya ang tubig ay medyo may kulay. Ayun. Ano, Sak? Mauwi ka na?
Opo, mag-ano po eh, mag
So, ayan mga kasisters, bale, magdadala ako kay Jean. 2 piraso ang dalhin ko kay Jean. Yan. Videohan ako ikaw, hay ikaw kuno hay dapat permitawan, ikaw ba'y kunong mahirap? Na problema sila bakit isa lang daw ang binigay kong isda sa'yo. Dapat si Mesayahay daw dapat ang hindi bigyan.
Isda. Aray, grabe naman. Hindi ah, kahit pa paano ay pang isda na naman kasama ko, kaya isa lang ang one.
Oo. <laughs>
Marami yon sa totoo lang, hindi po yon isa. Yun po yun ang totoo.
Isa lang ba yung pinakita ko?
Oo. Kasi,
Pasensya ka na sa lasa yan ha. Buti sa wala yan.
oh, hindi naman po nabibidyohan ni Timere, pero marami po ang binibigay niya sa akin.
Pamahaw, ding.
Yun po ang totoo.
<laughs> Yan, kapihan mo yan.
<laughs> Wow, thank you.
Masarap yan.
Salamat.
<laughs> Okay, okay.
Salamat Kasister. Thank you. May pangkape ako.